Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa mga kaibigan at masisipag nating farmers, welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, December 6, araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabaksak o dumadating dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit ako magtanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na kalakal ng ating mga sakadora, sakadoro upang malaman ang kanilang mga asking price ngayong araw po ng Miyerkules. At kung bagong daan lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po isubscribe po natin ang ating video para po maging updated po tayo sa mga presyo wholesale by bundle ng mga sariwang gulay dito. Pwede din po natin i-like o share ang ating video para po sa iba natin mga kasamaan. Kaya tara, let's subscribe na po tayo. At samahan niyo na po ako mag-update. Dito po ulit tayo sa suki natin sa Kadora na mahilig natin tanungin sa kanya mga asking price dahil po lagi pong maraming gulay dito. Yan. Alamin po natin kay Ate Abel ang kanyang mga asking price ng kanyang mga gulay. Ito, kagaganda ng talbos ng sili ni Ate Abel. Alamin natin magkano ngayon.
Oh, dadaanan dyan. Bata, bata.
Ate Abel, magkano ngayon talbos ng sili mo?
Ayan po, 70 po asking.
Oh, bumaba ata, ano?
Eh, 40 po sa
Oh, yan, 70 yan. Oh, 70 yan. Oh, asking. Ito ang ano natin, patolang kinis.
Po, ayan po, ang asking dyan, 15. Wala pang
15, wala pang daw bumibili. Anong upo to? Muntik na masagasaan.
Ay, yan po, pagapang sa talong.
Oh, pagapang daw sa talong, magkano yan? 8, napakamura. Ito ang palayang.
Ang palayang Yan, Galaxy.
Galaxy. Magkano po ngayon asking natin sa Galaxy?
Ang asking po natin na 43.
43.
40 tawad.
Oh, 40 ang tawad. Sa talong niyo po, ano bang talong to?
Ano po, Fortuner.
Fortuner, magkano po?
Asking po, 35 asking. Hindi pa nabibili.
35 ang asking. <laughs> Ayan, dami mong papaya, oh. Magkano papaya natin?
Papaya po, 10.
10. At yung anong okra po natin?
Okra po natin, maganda.
Magkano po?
60 asking.
60. Anong sitaw ba to?
Ayan po, Bulacan White.
Oh, Bulacan White. Magkano ang Bulacan White?
80.
80.
80 asking.
Yan, maraming salamat, Ate Abel. Si Ate Abel po, suki po natin sa pagtatanong. Dahil lagi po araw-araw maraming gulay yan at araw-araw din pong naubos. Dito kay Ami, siyempre tanungin natin. May nakita akong patolang palitpik. Ami, magkano patolang mong palitpik? Asking price.
Asking 25.
25 sa panigang. 30. Okay. Yan po. Maraming salamat. Dito sa kaibigan natin kay Dory, oh, lagi ko na siyang ina-update araw-araw. Dory, anong ano to? Anong talong to? Magkano yung Fortuner natin ngayon? Asking price. 40. Yan. Eh, magkano yung ano natin, bonitong ampalaya?
Bonito, 20.
Oh, 20. Yan. Salamat. Eric kay Jemar, ang ganda na ang kanyang sitaw. Good morning, Sir Jemar. Sir Jemar, ano bang sitaw to?
Negro Star.
Magkano ngayon negros natin?
90.
90, yan. Itong okra mo?
Okra po, 60.
60. Ay, yung talong, anong talong yon?
Mucho.
Mucho, magkano si Mucho ngayon?
45 po ang
45 ang asking. Sa siling panigang?
siling panigang 40.
40. Yan, meron din siya bonito. Magkano si bonito?
Ito po, 20.
20. Maraming salamat po. Ang isa nating makisig na sakadoro dito sa Baksakan. Ang mukha to niyan eh. Sino yung ano? Si Machete? Anong pangalan nun?
Ricardo.
Si Gardo Versosa sa personal. Dito magtanong po tayo ng upo. Anong upo yan?
Gapang.
Gapang. Ito yung gapang. Magkano yung asking price ng gapang ngayon?
70.
70. Bali, isang bundle yon. Napakamura pala, no? Yan, gapang. Ay, yung kalamansi natin ngayon, magkano isang buriki? Ah, di ba yan? Kanino to? Ay, magkano yung buriki natin isang... Magkano yung ano natin, madam? Madam, magkano yung isang buriki natin ng kalamansi ngayon? Kalamansi.
Hindi ko alam kalamansi, mababa tayo kalamansi.
Ah, di ba yan? Okay. Dito marami nakita ano, pipinong puti. Yan, oh. Kagaganda ng pipinong puti, kinukuha, no?
Yan, si Ate Baby ko, may kamatis pa rin. Mura siguro yung kamatis sa Ate Baby. Ano? Magkano ka? Magkano? 10.
Asking.
Yan, 10 daw yung asking ng kamatis.
Magaganda yun, yung malalaki.
Oh, yan. Oh, itong sitaw natin ganito. Bulacan ba to? Magkano yung Bulacan?
Yung maganda ba yung 90 lang?
90. Eh, yung berdeng berde.
Yung berde, kahapon ay 100. Ngayon, wala pa akong buena mano.
100. Wala pa. Siling Taiwan natin ngayon magkano?
90 lang natuloy.
90? Okay.
Ay, kamatis ba? 10 lang.
Eh, may sigarilyas din siya, oh. Sa sigarilyas mo? 60. At sa panigang natin, ano? Panigang, 40.
40.
Salamat. Dito kay Madam Sit, meron siyang kalabasang Sophia. Madam Sit, magkano yung kalabasa natin Sophia ngayon? Asking price lang. 23. Yan. Wala ba si, ano, si Rosa? Ay, yung ano niya, yung anak niya lang dito. Meron pong ano, sigarilyas at ampalaya at okra. Madam, magkano na po ngayon yung asking price ng ano natin, sigarilyas? Oh, 60 daw. May daw pa raw siya, pero 60, 600 per bundle. Eh, yung sa bonito niya, magkano? 250 ang asking. Ano isang bundle yan, ano? Etong okra natin. Ha? 60, 65. Nasaan ba yung jowa mo? Nasaan na? Wala ba? <laughs> Yan. Naglili na po ata to. <laughs> Ay, kadami niya, ano. Ang dami niyang kamatis. Ay, magkano yung kamatis mo ngayon?
Ayan! 100 isang box.
<laughs> 100? Isang box? Napakamura na, halos pinamimigay na. Saan ba galing to?
O pwede ba, Susana?
Bongabong.
65 lang kuya.
Dito sa idol natin kay Kuya Marco, kay idol ko Sir Marco. Sir Marco, ano to? Dilaw lang?
Dilaw lang.
Magkano yung dilaw ngayon?
220.
220. Wala tayong puti, no?
30.
Walang puti.
400.
Ah, 400 puti. Napakamahal talaga ng puti. Yan. Ayan po, dito lang po yan kay Kuya Marco natin, Gigolo. Yan. Dito may nakita ba? Mukhang may peche yung ano ah. May peche yung kaibigan Maluka. Malo, magkano yung peche natin? 25. Yan. Eh dito sa siling demonyo. Alagak lang. Etong luya natin. Mag-ask ng 60. Yan, dito sa kaibigan ko si Madam Ella. Good morning, Madam Ella. Di ko sila nakita kanina sa tindahan doon sa palengke ng Sangitan eh. Magkano yung repolyo natin? Asking price. 200 sa bundle. Yan. Eh yung ano natin, carrots. 450. Sa ano natin, patatas.
950. Dito sa ating cauliflower. 50. Doon po sa labanos natin, madam. Ang ganda. 50. At sa ating lasuna, ang dami oh. 650. Yan. Hindi kumukupas yung ano, yung charm ni ano ni Madam Ella. Araw-araw yan, ganun, walang pinagbago. Mukhang dinadagdagan ng araw yung kanyang kagandahan. Salamat, Madam Ella. Salamat, Madam Malu. Ayan. Huwag po tayo magsasawa dito kay Madam Mylene kasi po siya po yung may magagandang tindang kamote. Kung ano yung tinda niya po dito, ang asking niya, ganun din po sa iba, kaya dito po tayo nagbabase palagi. Madam Mylene, magkano yung kamote natin ubi ngayon?
300 po yung violet.
300 violet ba yan? Oh. Ito ba yung Taiwan Sea?
Taiwan Sea, na maliliit.
Taiwan Sea maliliit, magkano? 170, yung malaki.
Ah, malaki po.
Yung malaki.
380.
380. At siyempre po sa Sampaloc, 150.
Palok, 150.
Yan.
700 po.
Ayan oh. 700. Berat, berat ba yan?
Ate Pe, pwede ba to? 650? Kasi,
Berat yan?
ewan ko ba, ano yan?
Ah, oh.
<laughs> Vera sa lokalo kaya ta.
Oh. Berat yan ano?
Aba.
Oh, berat.
May nakuha akong 550.
Oh, yan, berat. Salamat, Maylin. Dito kay Ate Sally kung maganda. Nako, ang dami tambak na naman kamatis ni Ate Sally. Ate Sally, ano ba nangyari sa kamatis mo? Napakadami.
Nakakaiyak.
<laughs> May lalabas mo ba lahat yan? Magkano ba nga asking price?
Eh, nakapagbenta po ng ano, ng size, 5. Per countdown yan, sandali sang kahon.
Maniwala ba kayo nun? 100 lang ang isang kahon ng kamatis ngayon, napakamura. Pero pag isang kilo, pag binibenta niya 5 piso, 6 na piso, napakamura.
Nakakaiyak. Nakakaiyak.
Naiyak na raw siya.
Mga farmers po, walang kita.
<laughs> Oh, ayan.
Ganun po sa totoo raw.
Ayan na asking price nilang gano'n. Sa isang 5 piso, oh, yan.
Pareho po walang kita. Kasi, kumbaga, bataris lang po kami sa farmers.
Oo. Eh, kaya medyo kasi maraming kamatis. Alos saan yata maraming kamatis, ano? Oh.
Laganap po.
Isa kasi si Ate.
Ayan po, nag-uumpisa pa lang po yan. Entrada pa lang po yan.
Yan, nako. Di sa susunod pala. Eh, paano sa susunod?
Hindi pa po yan yung talagang harvest natin.
Nako, sa susunod pala, lalong bababa.
Na mga katapusan, ganun.
Nako, nas madami pala. Eh, yung sigarilyas natin.
Ayan po, 70.
70. Yan, medyo mababa rin to kasi dati nasa 100 yan, eh, no?
Encio.
Pagka po maganda,
Oo, yan, oh.
Ano tong ano ay? May hagot si ano. Kaganda ng hagot. Magkano yung hagot mo isang gano'n, isang big piece?
70 po yung isang taling ka na lima laman.
Oh, limang laman, 70 daw ang tali.
Kasi po ang nangyayari po dyan sa kamatis, kasing presyo po kung minsan yung kahon po kasi 50 na kuha namin.
Mas mahal pa yata yung kahon eh, no?
50 po, isang kahon ang kuha namin.
Oh. Oh.
Tapos, pagka po hindi sinoli ng buyer, lugi na po kami ng 50 pesos.
Ah, wala na. Kaya,
Kaya po, kumbaga, bataris lang din po kami dun sa farmer.
oh, mahal kasi yung kahon talaga, mahal, oh.
Kaya po wala tayong...
Bagay, nung nakaraang buwan, eh, mahal yung kamatis, ano? Naging 95, 85, ano? Eh, ngayon naman, bumaba. Ano itong upo mo, gapang, ano?
Gapang po yung isa, ito po isa balag.
Itong balag, magkano yung balag, eh?
150 po yan.
Yan, oh, yung ano, yung merong, ano,
Ito po isa gapang to, pero makinis siya 100.
sandaan, yan.
Maganda yan.
Eh, yung papaya mo, Ate Sally, magkano?
Papaya po, 100 po turing.
Sandaan ang turing. Eh, yung okra mo, magkano ngayon?
Ngayon, 70 po as.
70 ang asking. <laughs> Tingnan mo ha, yung kamatis mo, manidilaw na eh. Baka pag, eh, yan po ang bala, ano, magiging ano ng ano, epekto sa sakadora. Pag hindi nabili ang pumula, obligado, itatapon yan. Ang luwag yan, oh, yan.
Pamimigay.
Ayan, pamimigay.
Pamimigay natin, di tatapon.
Mag-aabang po tayo ng ano, pamimigay natin. <laughs> Pamimigay ni, ano, ni Ate Sally, yan.
Kinabangan.
Oh, yan. Mag-aantay tayo ng pamimigay ni Ate Sally para may pamimigay din natin.
Ako, wag naman sana pamigay.
Ah.
<laughs> Pero naman sana.
<laughs> Oh, salamat, Ate Sally. Pero tanungin natin magkano yung siling sultan. Magkano yung siling sultan natin sa bundle, madam?
400 po.
400. Eh sa good na good natin kalamansi isang burrito, magkano?
Hapon po, 9.
<laughs> Bumaba din. Dati nakaraan na, 1,000 ngayon, 9 na lang. Eh yung ano natin lagihay?
300 po.
300. Yan. Sa siling Taiwan natin ngayon, magkano?
100 po lakat.
Bumaba rin, ano? Halos lahat bumaba.
Ay, so kayo na.
Okay, salamat. Ito, tanong natin yung ano, sibuyas. Sir, magkano na ngayon isang ano, isang burrito, eh, isang bundle ng gano'n ng sibuyas? Yung medium po.
Parang 1-1 po kayo eh. Ano lang po yan eh, mga
1 1 1. Oh.
1-1 po yata ngayon.
Oh, okay. Sana po natin sa munggo natin ano po, labo.
1,860.
1,860, 25 kilos po to. Sa quintab po.
May 1,600, may 1,580, may 1,650.
May 1.6, may, okay. Eh sana po natin sa super white na bawang.
680.
680. Sa kansu po.
600.
600. Yan. Meron din siyang ano, sibuyas na puti. Oh. Ito ano to, sweet ano? Ah, Holland ba to? Magkano yung Holland?
720 lang po yun.
720 pero 9 kilos lang to na. Okay, salamat sir, Madam Boss.
Dito tayo kay Mr. Pogi sa mani niya. Sir, magkano ng kilo ng mani natin ngayon?
Kilo naman eh, 90 pesos.
90 pesos. Medyo mababa na kasi manakaraan.
Magulang, malaki ang butil.
Oh, ayan, malaki ang butil. Eh, yung mangga mong gantong pampulutan?
Pulutan, pwede na sa 700 yan.
700. Napakamura. Sa lasuna natin?
Na 70 rin ang kilo.
70. Yan. Maraming salamat. Ayan, may lauro, may labong. Magkano na yung labong mo? Labong.
Kamatis pa isang kahon.
Bumaba. Oh, bumaba. Oh. Dati 18, ngayon 150 na lang. Isang bundle yan.
Kahon, kuya.
Dami mga gulay na dumadating. Dito si Ate Marita, marami magandang kalamansi. Ate Marita, magkano na yung kalamansi natin? Isang burrito.
800 ko po binenta.
Ang baba na, bumaba na. Bumaksak na, 800 na lang oh. Pero kagaganda po ng kalamansi niya, in fairness. Oh. Malalaki. Salamat po. Eh, ano ang palaya to?
Kumpara mo si ano, yung 55 ampalaya.
Mestiza. Ayan ah, kaganda ng mestiza. Oh.
Kila po, kay ano.
Ayan ang mestiza. Magkano yung mestiza mo, Ate Marita? 400.
Romel!
Dito kay Ate Bunso, ang daming siling panigang. Oh. May talong din siya. Alamin natin. Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, magkano ngayon yung ano natin, siling panigang mo?
Kuya Dante.
Yung sino ba lahat, oh?
Ayan, asking namin, 35.
35. Eh, yung ganito natin talbos ng maganda, ng sili.
Ang sabi ko, ayan, nagalit na ako, 80.
80. Yung demonyo natin sili.
Eh, ngayon lang ako may ganito eh. Parang mura lang yan eh, parang 70 ganun.
70, yan. Anong talong yan natin, Ate Bunso?
Yan, mucho.
Mucho, magkano si Mucho ngayon?
Ang asking ko, 40, pero wala pa.
40, wala pa. Sa alanganin.
Alanganin eh, oh.
Sa sigarilyas,
Sa sigarilyas, ang benta namin yan, 80.
80. Yan sa Bulacan White natin.
Eh, mariposa to eh.
Ay, mariposa pala.
Oo, kuwan.
Magkano yan?
80.
80. Yan.
60.
Ang mura natin ngayon, yung kamatis, ano, murang-mura.
Black. Kamate, sa 7, tinatakbuhan pa.
7, tinatakbuhan pa.
Per kahon, 100.
Ah, yung kain sandaan. Yan, napakamura. Ayan naman, marami naman maaksayang kamatis. Pag ano, tinatapon na lang, yan.
Tapo na naman.
Okay, salamat Ate Bunso.
Ako naman, pinadadala ko sa Bilibid.
Oo, yan.
Sa amin, sa Talavera.
Ayan, okay. Ito, sibuyas na D1. Bossy, magkano yung D1 natin ngayon isang burrito? 1,450. Katitigas o kagaganda ng sibuyas na pula. Eh, yung medium natin, 1,150. Wala yata si, ano, si Ate Ali. Wala. Napalayas na si Ate Ali. Wala.
Ay, gaganda ng sibuyas niya. Ay, meron pa palang big bukod sa medium. Ito, big, magkano yun? 900. Pero wala tayong puting ano, no? Sibuyas, ano? Oh, wala pa. Mga nito December din. Okay, salamat, salamat. Oh, Pangasinan. Okay, thank you. Tanong natin dito sa best friend ko yung Supremang kalabasa. Ayun, oh, busy-busy yung best friend ko. Best friend, magkano yung Suprema mo? Best friend, magkano yung Suprema mo ngayon? Ha? 22. Doble dos. Mura din. Halos lahat yata ng gulay nagmura.
Magkano ba doon?
Eh, ganun din. Kasi nga dati, di ba, nasa 30 ngayon, naging 28, 25 ngayon, 22 na lang.
Kalaban mo dyan.
Tuma, ano? Oo. Eh, yung puso mo mapagmahal.
Ay, 15.
15, bumaba rin yung puso.
Wala po eh, walang magawa.
Oh.
Jason, yung puso natin, makasinitin na natin.
Ano ba ito ubing na halaya?
Hindi, gabi yan eh, hindi na nairiribante.
Ah, gabi. Magkano yung gabi natin?
35 nga lang yan eh.
35 yung gabing galyang. Ayan. Okay.
Eh, kasi pangit na namin.
Eh, yung pipinong puti mo, magkano?
30.
35, yan. Eh, nagsusumba yan eh, nagsusumba. Yan po, tandaan nyo, maraming gulay na bumaba, lalo na po itong ating mga kamatis. 5 piso, 7. Yan isang kahon na yan, 100. Dahil daw napapanahon na naman yung kamatis. Ayun, may nakita po akong talong na bilog dito. Alamin natin talong na bilog kay Madam Lorna. Ito. Madam Lorna, magkano yung talong na bilog mo? 60 po ang asking, 600 per bundle. Anong talong to? Ito nga ba? Mucho, magkano si Mucho ngayon? 50, yan. Salamat. Ay boss, magkano yung okra mo? Kagaganda ng okra mo.
70 po asking.
70 ang asking. Sa Taiwan mo, magkano?
1-1 po.
1-1. Mura lang din. Maraming salamat, boss. Dito sa kaibigan ko, ang dami niyang ano, ang dami niyang talong. Madam, anong talong to? Fortuner, magkano si Fortuner? Ah, Mucho, magkano yung Mucho ngayon? Asking price?
Asking ko, 50.
50. Eh, yung ubing alaya natin, halaya.
60 daw po yan.
60. Yan. Yan, dito tayo sa pechay. 250. Eh, wala tayong mustasa ngayon? Ah, pareho ng pechay yung mustasa. Yan.
Kano yung pipino?
Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update natin ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow our FB page channel, Palengke ng Sangitan. At ganun din po, bisitahin po natin ang ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, kung gusto niyo po maging updated sa lahat ng presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan araw-araw. Dahil araw-araw po tayo nag-a-update. Kung gusto niyo masubaybayan kahit nasa ibang lugar o bayan po tayo, para may barometer po tayo kung magkano ang presyo ng mga sariwang gulay ngayon dito. Kung ikukumpara po natin dyan sa inyong lugar at dito sa aming lalawigan ng Nueva Ecija. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Mag-iingat po tayo palagi. Pag pumunta po tayo dito sa Baksakan, magdala po tayong payong. And see you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all.